Ito ng slime. <laughs> Wait lang po. Hello po! <laughs> Welcome po sa Spa Slime. Libre po ito.
Ba't kusot damit mo?
Ito po, ano po ito? Uso-uso ngayon. Pasok po tayo. Dito po. Pasok po tayo, ma'am. Dito lang po. Higa na po kayo. Higa po tayo. Higa po tayo ng maayos. Medyo baba po tayo ng konti. Yan. At meron po tayong libreng payakap sa teddy bear. <laughs> Yan. Ready na po ba kayo? Medyo maganda-ganda po yung skin po ninyo. <laughs> Yan. Wait lang po ah. Sige po, pikit lang po kayo. Pikit. Pikit po tayo, ma'am. Pikit po. Medyo smooth po yung skin po natin. <laughs> I-massage lang. Mamassage lang po muna natin siya. Iniispa ko po yung mukha ninyo.
Spa? Sa mukha?
Oo po, mukha naman pong paa yung mukha niyo. <laughs> Ayan.
Medyo hard.
Hard pa po ba?
Ay, ako, sakit.
<laughs> Ito na po yung pinaka ano natin ngayon, yung pinaka bestseller na spa. Lalagyan po natin ito ng slime. <laughs> Wait lang po. Kasi po ba nakakita kayo? Ayan po. Nakakahinga po ba kayo ng maayos? Ay, hindi. Sige, bubutasan po natin. Wait lang. Wait lang, wait lang. Ayan, ayan, bubutas na. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Huwag po masyado bumuka yung bibig, mabaho. Ayan. Ayan po. Ito rin po, nakakapagpatangos din po ito ng ilong. Para po, ayan. Ayan. Spa po tayo. Yung kilay po para hindi dumikit. Yan. Yan, ganda. Maganda po ito.
<laughs>
Ayan.
Nakakain ko yung slime.
Ayan, smile. Nararamdaman niyo na po ba na gumaganda po kayo?
Ang sakit ng buhok ko.
Eh, tingnan natin kung kuminis ka.
Aray! Aray! Ah, hello?
Tingnan natin kung kuminis ka na. Ayan.
Aray!
Wait lang po. Ito po yung ating ginagawa para matanggal yung mga slime sa mukha. Ayan. Ayan. Tingnan niyo po. Tingnan niyo po mabuti. Close your eyes. Wow! Beautiful! <laughs> Tingnan mo naman. Oh. <laughs> Okay na po. Libre lang po yan. Wala po kayong babayaran.